Pero inanahan ko na lang yun. Uh, sinamahan ko na din ang pagbumunot ng mga ganito bagay. Ano bang tawag nito guys? Sige, may papakita ko ah, kung makatanong ko kung anong ano nito. Ano bang tawag, anong pangalan? Kasi habang nagbubunot ako ng mga ganito, ito, may mga laman siya. No. Ito, ito, ito. <laughs> Ito may mga ano siya. May mga may mga laman siya. Ano kayang tawag nito, no? Hindi ko kasi alam eh. Ito yung ano niya, parang parang laman niya, oh. Ito yung laman niya, ayan. Hindi ko alam kung ano to eh. Ayan ah. Ayan. Yan, yan. Marami na akong nakuha nito eh. Pero hindi ko <laughs> talaga alam kung ano to. Ayan. Hmm. Hindi ko alam kung ano klaseng laman to eh. Pero kulay pula yung ano niya. Kulay pula yung laman. Yan ano na kong isa dito kanina eh. Parang nahati siya. Wala akong dalang itak na. Hindi ko alam kung ano to eh. Siya binabalatan ko na. Oh. Curious lang ako kung anong <laughs> anong klaseng lamang lupa ito. Ika, anuhin ko na lang ng pala, no? Ayan ha. Yan ha. Yan. Ito siya, ayan. Ano kaya ito? Anong pangalan nito guys kung ah, alam nyo? Anong tawag nito sa inyo? <laughs> Kasi ako hindi ko alam kung anong tawag dito eh. So first time ko lang naka-encounter ng ganito. Ayan. So sigurado ako hindi siguro ito nakakain, no? Kasi makahoy man siya. Yan.
Yan. Pakita ko ulit sa inyo. Yan o, kulay pula siya. Pula ba yan? Okay. Yan, makahoy talaga siya. Hmm. Yan. Makahoy yung laman niya. Hindi ko alam kung okay siyang gawing pataba, no? Pero marami siya dito. Yan. Yan lang guys, pinakita ko lang sa inyo, no? At uh, tutuloy ko pa yung pag ano ko dito. Pag <clears throat> para ng lupa, no? Pangtabon sa ibang ano? Pangtabon sa ibang uh, paanan ng ano? Paanan ng kamuting kahoy kasi umano kasi yung hangin eh. So mas mabuti na mag-ingat talaga, no? Kaysa mahuli ang lahat. Na, so yun lang. Uh, maraming salamat and see you in my next video. Bye bye.